Antindi ng init mga farmers ha. Ah, magdidilig tayo. Alas onse. Nagdidilig ako. Dahil tinanghali ako mga farmers ay. Ah, di ba? Sa iba yan, hindi na pwedeng magdilig dahil alas onse. Pero tayo, yan, malamig yung lupa niyan mga farmers. Oh. Tirik na tirik ang araw mga farmers. Nagdidilig tayo.
What if I told you that I'm falling?
Mga farmers, oh. Isang linggo makalipas mga farmers, ayan na. Ang natuyo. Yung saha lang na saging mga farmers, oh. Pero yan mga farmers, kahit buklatin natin, yung indilig natin mga farmers, basa pa. Mas tipid sa tubig mga farmers, di ba? Kung wala ito mga farmers, hanggang pinakamatagal na itong dalawang araw, matutuyo na yung dinilig natin. Pero ito mga farmers, oh, ating bubuklatin mga farmers. Oh. Halos sariwa pa, oh. Basang-basa ang lupa mga farmers, oh. Kahit hindi nga tayo magdilig pa mga farmers dahil yung lupa basang-basa pa. At ang ating sidling na durian, oh. Ang liit ng puno niyan mga farmers, sa tindi ng init, maaaring matuyo. Yung iba nga mga farmers, halos malalaki na yung tinatanim nila. Pero tayo, nagsimula sa buto. Ayan mga farmers, oh. Ganyan kaliit. Pero buhay mga farmers. Farmers, napakarami pang magagawa. Kumbaga, yan, katulad niyan, hindi ako mapagdilig. Lilinisan natin yung mga tinanim natin at lilibutin din natin mga farmers. Hindi porkit na itanim natin at nadiligan, hindi na natin iikutin. Ang nangyayari nito mga farmers, sa bawat paglibot ko, ayan, nalilinisan ko yung kape, nalalaman ko pa mga farmers kung saan pwedeng itanim yung mga dapat nating itanim. Katulad niyan, ang dami kong pananim. Marami rin akong niyog at kape na ating kukunin pagpatak ng ulan. Ang pagtatanim ko niyan mga farmers, kada hihinto ang ulan, magtatanim na ako niyan mga farmers. Kumbaga hindi lang isang beses ako nagtatanim. Katulad niyan, nakapagtanim ako ng durian, susunod itatanim ko na yung Kung anong pwedeng itanim, niyog o kakao mga farmers. Katulad niyan, meron na tayo mga dalandan at rambutan. Kaya ang gagawin natin mga farmers, habang hinihintay natin si ulan, lilinisan natin yung bawat punong tinanim natin, gaya, gawa, gaya ng mga iba't ibang klaseng halaman na niyog, dalandan, suha, at marami pang iba mga farmers. Katulad niyan mga farmers, basa pa. At ang plano ko sana didiligan ko mga farmers. May dala akong tubig, pero ngayon aalis na tayo, lilibot pa tayo mga farmers sa mga tinanim natin. Hindi lang yung klase ng durian ang meron tayo rito. Marami pa mga farmers. Ayan pa yung mga nyug natin, oh. Marami rin tayong pananim na nyug, oh. Yan sa paglibot natin. Tulad nito mga farmers. Ito, kinakailangan kong diligan dahil gawa ng walang saha. Yan. Ito pwede kong diligan mga farmers dahil pwede siyang matuyo dahil wala tayong nilagay na saha. Di tulad nitong mga iba natin tanim. Yan. Yan. Nalagyan natin to mga farmers, oh. Basa pa, oh. Kaya lilibot ako mga farmers. Ang dami pa nating magagawa sa buong araw mga farmers, ha. Hindi lang pagdidilig. Ayan, oh. Marami rin tayong mga tanim. Ayan, kakao mga farmers, oh. Ito yung kakawan natin, yung binabaybay ko. Ayan, tulad nito. Basa pa rin. Hindi ako magdidilig. Lalayo pa tayo mga farmers. Marami pa to. Farmers na hindi lang isang klase ang tanim ko rito. Marami rin tayong kakao mga farmers, oh. Pag may naghanap ng kakao, may kakao ako, di ba? Ayan. Yung ating sagingan. Ito yung mga tanim natin. Ayan, tulad niyan, oh. Ang laki na. Kumbaga, oh, hindi maiwasan mga farmers, ah. Kahit malaki na yung tanim natin, maaari pa rin mamatay. Ayan, oh. Ito yung kakao mga farmers. Buong palibot ng ating sagingan, merong kakao. Ayan. Lalaki na, oh. Yan, mga farmers, oh. Yan. Marami rin tayong kakao mga farmers, hindi lang kape. Oh. Binabaybay natin yung pababa. Kasama ng ating saging. Yan. Ito. Dito lang mga farmers, matatanaw na natin yung dami ng ating tanim.
Sisimula na rin magbulaklak to mga farmers yung mga kakao natin. Ah. Yan, sa buong palibot. Andiyan yung mga kakao natin. At niyog. Ayan. Ayan mga farmers. Oh. Pababa nito, marami tayong halaman. Hindi lang kakao mga farmers. Oh. Yan. Punong-puno yan mga farmers. Hindi sayang yung araw. Ang dami ko pang pananim dito mga farmers, gaya ng mga punla kong niyog. Pagtungtong ng tag-ulan to, aking itatanim mga farmers. Oh. Yan. Puro niyog yan mga farmers. Oh. Yan. Marami pa to sa bawat paglibot natin. Marami akong pananim bukod sa niyog at kape. Sa palibot pa lang ng kubo natin to mga farmers ha. Oh, dami kong pananim na nakahanda sa susunod na pag pumatak lang ang ulan mga farmers. Ayan. Yung pa yung durian ko mga farmers ha. Yung pananim. Dami. Kung atin lang lilibutin to mga farmers, kulang isang araw. Ayan. Kaya ang gagawin ko mga farmers, gagala ako mga farmers. Gagalaan ko yung bawat tanim. Ayan. Hmm. Pagsuot natin dito, ayan. Ayan. Tulad nito mga farmers, oh, nasimulan ko ng linisan. Ang nangyari mga farmers, yung apat na buwan, nakapag-harvest tayo, nakapagtanim mga farmers. Yan. Dami pa. Yan. Kaya kulang yung isang araw mga farmers sa paglibot pa lang. Yan. Dito pa lang tayo sa isang area. Ang laki ng puno ng durian natin doon. Oh. Tapos ayan, may bunga na yung mga durian natin dito. Kasabay na yan, ito yung kalamansiya natin, napabayaan na tumaas. Kumbaga sa kada tanim natin mga farmers, oh, hindi natin napansin na ang tataas na ng ating kalamansi. Diyan mga farmers, uh, meron din tayong durian at kape. Kinakailangan, pag nagtanim ka ng isang produkto, kinakailangan may kape. Yan. Kahit may kape, meron kalamansi. At ang maganda niyan mga farmers, oh, meron ako rito. Ayan, oh. Sa unang pagkakataon mga farmers, nagsimula na rin magbunga tong durian dito. Ayan.
Yan. Madalang pa siya dahil unang bunga mga farmers. Pero iyan, tuloy na yan. Mga farmers, magdurugtong pa. Samantala ito, ang liit pa ng puno ah. Sa bawat tinatanim natin. Ayan, katulad nito, ngayon ko lang napansin na nagsisimula na siyang magbunga mga farmers. Oh, tuloy na yung bunga na yan. Kahit kakaunti pa yung bulaklak niya, pero makikitaan mo na yung bunga nagtutuloy dahil lumalaki mga farmers. Ayan, yung mga tanim natin dito. Meron din na akong tanim dito mga farmers. Yung unang tanim natin ng December hanggang April nagtanim tayo, pero nagsimula tayo ng December. Oh, ang dami ng dahon mga farmers. Oh, nakakatuwa na. Oh. Ayan. Kailan lang mga farmers ah. Ang dami ng dahon. Isipin mo mga farmers oh. Nagtanim ako ng December. Ala pa yung tag-ulan. Pero yung dahon ang dami na oh. Oh. Nagsimula siya rito mga farmers oh. Pero yung tinaas niya, isang dangkal na. Ang ibig sabihin mga farmers, hindi pa tumatakbo yung isang taon, pataas na siya ng pataas. Di ba mga farmers? Farmers, papasyalan natin yung ating kukunan ng pananim na kape sa tag-ulan mga farmers ha. Kumbaga nakapagtanim na ako ng durian. Ang susunod ko, pagpatak ng ulan, paghinto ng ulan mga farmers, magtatanim na agad ako ng kape. Punta tayo mga farmers yung kukunan ko ng pananim.
I've got the moves like Jagger. Oh, sometimes I get a good feeling. I got a yeah. Feeling. I said you're holding back. She said shut up. We're gonna die young. He was a boy, she was a girl. Oh, you don't know you're beautiful. Hey, soul sister, uptown girl. We don't even have to try. It's always a good time.
Halos punong-puno na tong area natin. Di lang sa kape mga farmers, ang dami natin produkto. Yung mga simpleng paraan natin, sabi nila, pag wala kang pambili ng seedling mga farmers, mahirapan ka makapagpalaki ng farm. Tama yun mga farmers, pero mayroong paraan kung paano tayo makapagpalaki ng farm mga farmers. Hindi porket wala tayong pambili, hindi tayo makapagtanim. Yan, pasyal tayo rito. Dami kong pananim mga farmers. Nasa loob tayo ng manggahan na, pero ang dami kong pananim mga farmers. Farmers, oh.
Lalaki na. Dami oh. Kita ba sa video mga farmers? Ayan, tututukan natin mga farmers oh. Kung ito yung pananim ko ngayon mga farmers, kailan ko maitatanim? Pero ito, ang talagang pananim ko mga farmers. Dami oh. Ah, pamili tayo ng taas. Ito, pwede na magbunga mga farmers. Pag ating lang nabuhay ito, diretso bunga to mga farmers. Oh. Kaya mga farmers, kahit hindi nyo ma-harvest yung inyong kape, may paraan tayo. Ayan, yung mga tumutubo, pwede natin gawin pananim to mga farmers at bilang simula. Mga farmers, oh. Tamad na lang mga farmers yung hindi makapagtanim. Yan mga farmers ah. Na nagsimula ako sa ganito. Pero ngayon mga farmers, halos hindi na natin mabilang. Ito, kung mga isang libo sa isang taon, pwede natin itanim mga farmers. Kung pasampu-sampu, bago, bago matapos yung taon mga farmers, yung isang libo, ang laki ng tinakbo mga farmers ah. Sa simpleng paraan natin, pwede natin itanim to mga farmers. Di ba mga farmers, kung sakaling alisin ko si kape, ang katabi niya mangga. Manggahan to mga farmers. Dating kapihan, naging manggahan mga farmers. Sa isang area pa lang to ha mga farmers. Bukod pa yung tinamnan natin. Meron tayong mga kakao na nakapalibot sa ating kapihan. Yan. Dami na yan. Puro pananim tayo mga farmers. Kaya pagtungtong ng tag-ulan, napakarami nating itatanim. So, may kakao, mga farmers. Ayan. Kaya lang yan, na i-harvest na natin yung iba. Pero yung meron pa tayong namumunga mga farmers. Dami nito mga farmers. Ha? Ating manggahan at ang kapihan. No? Ito yung lumang kapihan natin mga farmers na tinamnan natin ng iba-ibang produkto. Tulad ng ginagawa ko mga farmers. Pag malalaki na yung aking kape, tinamnan ko siya ng durian. Kung, kumbaga, ganung paraan, paraan pa rin ang ginagawa natin mga ka-farmers. Itong nakikita nyo yung pagtatanim ko. Hindi lang kita rito mga farmers yung bunga ng ating langka. Oh, ang dami. Oh. Ang dami mga farmers. Kasama ng ating kape. Mga nyog tayo at itong lumang kapihan natin mga farmers. Kaya ang ginagawa ko, pag-iisipan ko ka-farmers kung ano pang pwede kong gawin. Magbabawas na ako ng kape mga farmers dahil sobrang dami na. Ayan o, kasabay nito. Yung ibang kape rito mga farmers hindi na natin na-harvest. Ayan. May naiwan pang kape yung ating ka-farmers. May mga bunga pa.
Oh, tulad nito, napunta ako rito mga farmers. Oh, yung bunga ng ating kape, hindi na na-harvest ng ating ka-farmers. Marami pa rin itong bunga mga farmers. Oh. Kung sadyang pipitasin natin, marami pa tayong makukuha. Oh. Karamihan pa ng bunga yan. Dahil marami tayong ginagawa mga farmers, hindi na natin napansin. Ito mga farmers, kaya hindi napansin yan, hindi pa siya hinog. Pero yung paghinog na, yan, saka mo lang makikita na ang dami pang bunga. Oh. Kita nyo naman sa video mga farmers kung gaano karami pa yung bunga ng kape. Na-harvest na rin natin dito, nakapunta tayo rito. Yan. Ngayon lang natin napansin na sa bawat paglibot natin, may bunga pa. Gaya ng mga kakao mga farmers. May mga bunga pa yung kakao mga farmers. Oh. Yan, sa bawat paglibot natin, marami to. Ayan, katulad nito, may mga langka rin tayo. Kaya dapat mga farmers, para si farmers hindi malugi, magtanim ng magtanim. Kumbaga, kung wala namang bunga yung ating mga kape, meron tayong asahan mga farmers. Tulad niyan mga farmers, ang dami palang bunga ng ating kape rito sa loob ng lumang kapihan natin. Yan. Pwede pa natin i-harvest yun mga farmers, pero gagawin ko muna mga farmers, lilibutin ko muna yung bawat tinanim ko, pagkatapos saka ko babalikan yung mga farmers. Kumbaga, inaalam ko mga farmers kung saan ako po pwedeng magtanim ng iba ko pang produkto. Hindi lang kape mga farmers. Dito mga farmers, hindi na natin pwede siyang tamnan ng durian dahil napakarami ng produkto ang nasa loob nito ng ating kapihan mga farmers. Nandiyan si suha, andiyan si dalandan, andiyan si kakao mga farmers, andiyan si nyog, si avocado mga farmers. Kumbaga pagpasok mo rito at paglabas mo mga farmers, dala mo si nyog, dala mo si avocado, dala mo si dalandan. Ang, ang wala lang dito mga farmers, durian. Ito yung unang tanim natin mga farmers. Oh. Ang tatanda na. Kasabay niyan mga farmers, dito dumaan yung ating linya ng tubig sa taas mga farmers, papuntang kubo. Ito papakita ko mga farmers. Itong linya natin mga, mga farmers, ayan, galingan doon. Ngayon mga farmers, hinahanap namin kung saan nagbara. Kumbaga ka farmers, halos wala ng tubig oh. Walang tubig yung ating drum. Kaya ang ginagawa ko, pupuntahan natin yung linya ng ating tubig para maayos. Wala tayong tubig na nakaraan mga farmers. Ayan, palabas na tayo ng daan. Galing tayo sa ating pinasyalan na mga farmers ah. Yan yung lumang kapihan natin.
Tapos na nakaraan dito tayo mga farmers. Oh. Andyan yung tinanim kong durian mga farmers. Kumbaga puro kape pa lang yan, kaya tinamnan ko ng durian. Yan. Dito yung linya natin mga farmers papunta roon sa kubo. At mayroon pa tayong kubo roon mga farmers pababa. Yan. Mahaba to. Halos walang tubig mga farmers. Kaya ang ginagawa ko, pinapasyalan ko yung dapat lang diligan mga farmers. Yung naitanim natin nakaraang taon, kahit hindi na natin diligan mga farmers. Oh. Tulad nito. Ito lang sabi nila, mabilis mamunga pag grafting. Ayan, grafting nga mga farmers, pero ang bagal lumaki. Mangustin to mga farmers. Oh. Kaya hindi ko tinatanim tong marami. Dahil sadyang mabagal lumaki mga farmers. Hindi tulad ng durian, ang bilis. Yan mga farmers, oh. Kalamansiyan ko rin yan, oh. Kasama ng ating kape mga farmers, ah. Yan. Puro kalamansi yan mga farmers kasama ng ating kape. Kaya ka farmers, huwag tayong maniniwala na ang ating produkto ay isang klase lang mga farmers, ah. Kung kape, kape lang. Mali yun mga farmers. Talagang si farmers hindi kikita. Ikaw ay farmers, panindigan mo mga farmers na farmers ka, hindi lang kape. Kumbaga, hihintayin mo yung isang taon na ibubunga na iyong kape. Pagkatapos ng taon na yon, hindi bumunga yung kape mga farmers. Antimano, kaya mga farmers ng kape, ayaw na ayaw na itanim dahil wala silang na-harvest. Katulad nito, panahong El Nino, nangangamba yung ating mga farmers ng kape. Panigurado mga farmers, nagkakatuyo yung kape nila. Di tulad tayo, di tulad natin mga farmers, hindi lang kape. Ayan ang ating mga suha na nakapaligid mga farmers, oh, na ating i-harvest. Pa mga farmers, meron ka ng suha, meron ka pang kape. Ayan, tulad niyan, oh. Kung aasahan mo yan mga farmers, sa ngayon pa lang nangangamba ka na na sa susunod na taon, baka wala kang i-harvest. Pero ako mga farmers, ito, kahit ito'y nabilad na mga farmers, alam na alam ko yan mga farmers na kahit ganyan yung dahon ng ating kape. Ayan, papakita ko sa inyo ha. Farmers ha. Yan. Halos ang pangit na ng dahon, no. Pero yung bunga na yan mga farmers, itodo mo na yung init mga farmers. Pero ito alam na alam ko. Pag ikaw ay farmers ng kape, alam mo yung kaping magtutuloy saka yung hindi mga farmers. Pag ikaw ay farmers ng kape, alam mo yung kape mo kung magtutuloy ang bunga at hindi. Gaya nito mga farmers, oh. Kung ito'y sinanay natin ha, sa abono, Panigurado yan mga farmers. Mahirapan bumunga ang ating kape. Hindi tulad ng bunga sa panahon mga farmers. Iyan yung diskarte natin. Yung bunga sa panahon, mahirap tuyuin. Kahit mainit yan mga farmers. Basta ang bunga sa panahon, pag bubunga siya, kahit mainit, bubunga at bubunga mga farmers. Yan ang isang sekreto na hindi alam ng marami mga farmers. Anong kape ang mas mabunga ngayon sa panahon nito mga farmers? Kumbaga, pag sinabi niyong Robusta, pwede. Pag sinabi niyong Excelsa, pwede mga farmers. At pag sinabi niyong Liberica, pwede. Dahil sa aking paglibot mga farmers, yung mga hindi tinatamaan ng init at hindi natutuyo yung lupa. At ngayon natuyo mga farmers, posibleng bumunga ng marami mga farmers. Kumbaga, yung kape, nasanay siyang laging basa. Tapos, biglang natuyo yung lupa. Pangkaraniwan mga farmers, yung bunga ng ating kape magtutuloy at maraming bunga mga farmers. Huwag kang mga mga farmers na yung kape mo matutuyo. Yung maliliit nga natin tanim mga farmers, nabubuhay. Ito pang napakalaking puno na. At yung maliliit nagbubunga. Ay ang laki na nito mga farmers. Isipin mo ka-farmers, gaano kalaki na yung lawak ng ugat niyan pagkatapos. Yung gantong panahon lang mga farmers. Yan o. Nagtutuloy yung bunga mga farmers ha, kahit nabilad na sa tindi ng init.
Just trust me, you'll be fine. And when I'm back in Chicago, I feel it.
Malapit na umulan. Madilim. May isa lang ako napapansin sa mga nagpo-pruning. Ang liit pa mga farmers. Ba't kinakailangan natin i-pruning? Ako mga farmers, oh, bihirang-bihira lang ako mag-pruning. Kaya lang ako nagpo-pruning mga farmers, pagpapalitan ko na yung aking tanim na kape. Pag may tanim akong gaya nito, may niyog mga farmers, oh. Napapakinabangan natin pa si kape habang nagpapalaki tayo ng niyog mga farmers, ah. Ako mga farmers, pag nag-pruning ako, ganito. Pakita ko sa inyo, ah. Tulad nito mga farmers, may isang puno ako. Pangkaraniwan mga farmers, isa lang pinagtutuloy. Di ba? Marami sa farmers na isa lang pinagtutuloy. Ako mga farmers, katulad nito, ang daming suloy na yan mga farmers, ha. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pag magpo-pruning ako mga farmers, tulad nito. Yan, nakita nyo sa aking video, ha. Ito mataas na, di ba? Natuyo na nga mga farmers yung pinagbungahan, no? Oh. Tulad nito, pag hindi siya nagbunga, ito lang puputulin ko.
Ilan pa yung natira mga farmers? Sakaling ito naman na nagbunga mga farmers, ito naman ang puputulin ko. Kasunod nito mga farmers, tubo na. Yan naman ang i-harvest natin. Paikot lang mga farmers ha. Ayan, tulad nito, ito ang bumunga, putulin na natin to mga farmers. At hintay naman natin itong bumunga. Kasunod niyan, tutubo na rin itong ating impruning. Ganun kasimple mga farmers. Kaya huwag mong pag-aralan yung pagpo-pruning. Ang pag-aralan mo kung paano ka haharvest sa bawat taon mga farmers.